Pati yan si Romualdez. He's wallowing. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila na gusto ko ikaw ang mapresidente.
Hindi na napigilan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang maglabas ng kanyang saloobin tungkol sa tila ginagawang punching bag ni Martin Romualdez, ang anak nitong si Vice President Inday Sara Duterte. Kung ating matatandaan na nagkaroon na ng hidwaan sa pagitan ni Martin Romualdez at V P Sara nang noon ay biglaang inalis si Gloria Arroyo bilang Senior Deputy Speaker ng Kongreso. Hindi na rin makakalimutan ng mga Pilipino na tinawag ni V P Inday Sara si Romualdez na tambaluslos. Ngayon naman ay tuluyan ng nabulgar na ang Kongreso ay pinamumunuan ni Martin Romualdez ay bumabaha pala ng bilyones na pwede naman pala sana gamitin sa mga ahensya ng gobyerno na talagang nangangailangan. Kasama sa mga umano ay maituturing na paggastang walang katuturan ay ang two point nine billion pesos na other maintenance and operating expenses ng Kongreso sa ilalim ni Romualdez sa unang taon ng kanyang pamumuno. Tumataginting na dalawang bilyong piso ang napunta sa mga gastos sa mga biyahe nila. Kaya naman pala laging nakabuntot si Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos sa tuwing lumalabas ito ng bansa dahil napakalaki pala ng budget nito. Hindi na kayo nahiya, mga Pilipinong nagkakandara pa kung paano mairaos ang pambili ng bigas ang nagbabayad sa inyong mga pagbiyahe at pambayad sa inyong mga five-star hotels. Habang ang maralitang Pilipino ay natutulog sa malamig na semento na karton ng ginagawang banig, ay nakahiga kayo sa malambot at mamahaling kama. Habang si Juan de la Cruz na nagbabayad ng karangyaan nyo ay pinagkakasya ang isang supot ng noodles sa buong pamilya, ay kumakain kayo ng libo-libo o milyong halaga ng pagkain. Nasaan ang inyong mga hiya? Kabilang sa two point nine billion pesos ay ang one point six bilyong piso para sa extraordinary expenses. Lagi nilang sinasabi na nahihirapan ang bansa dahil sa walang pera para tustusan ang pangangailangan nito. Gayong bilyong-bilyong piso pala ang natatapon sa mga di umanong walang kwentang paggasta. Ang masaklap pa ay hindi masyadong mahigpit ang pag-audit sa mga pera ng bayan na ito dahil certification lang umano ang kailangan at hindi na kailangan ng resibo.
Dito pumapasok ang kaplastikan ng ilang mambabatas na naghahanap ng resibo mula sa confidential fund ng Office of the Vice President, gayong sila pala ang merong bilyong-bilyong pondo na ginagamit lang sa kanilang pagbiyahe at iba pang di umano extraordinary expenses. Kaya naman hindi na napigilang maglabas ng saloobin ang dating Pangulong Duterte at ibinulgar pa na meron palang ambisyong tumakbong presidente itong si Tambaluslos at talaga namang binakbakan ito. Bago natin panoorin ang mga mabibigat na salitang binitawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay malugod ang aming paanyaya na paki-like mo naman ang video na ito at mag-subscribe na din sa ating channel. Narito ang diretsahang pahayag ni P R R D at pagkatapos ay sunod natin ng panoorin ang expose ni Sass Rogando Sasot tungkol sa kababalaghan ni Martin Romualdez.
Sabihin ninyo talaga kami na, yung, hindi lang kami, kami yung mga yung ibang ano, maghingi ng hangol kami ng pera. Kayo ang maraming pinaka. Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. Mm. You will find out it's Congress. Mm-hmm. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing. Alam mo kasi, alam ko kung bakit. Ano yan si Inday. Si Inday naman is perceived to be a good candidate. Mm. But I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, should not run for president. Tama na yung vice president. Maganda na yan. Ibigay na niya sa iba. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. I was not thinking of my daughter. Perceive lang yan siya to be a good candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez.
Pero maghingi ako ng audit.
Hmm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody, from the farmer to the businessman,
Hmm.
to the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman,
Hmm. Hmm.
that we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Lahat para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin.
Oo.
Yung pera namin hindi man sa inyo. Just because you are the keeper of the, kayo ang mag-distribute, mag, okay yan. Pero tignan ko yung how much have you spent so far. And I will demand the C O A. Because if the C O A will not do it, then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every, to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas.
Oo.
Ito tayo kay Tambaloslos. Okay. Alam nyo na, alam nyo na ang eksena, no? So, itong si Tambaloslos, eh, ginamit niya itong Makabayan Bloc, itong sina Raul, uh, itong A C T Teacher, at ito, itong Makabayan, itong legal front ng C P P N P A. At hindi ako nagre-red tag. Yan ang sinabi ni Joma Sison. Legal front kayo sa isang video. Okay. Alam yan. Alam, alam yan ng lahat. Anyway. So, itong si Tambaloslos at itong mga congressmen, may hindi sinasabi sa bayan. Diba? Si Sara Duterte, pinaupo nila dyan at gusto nila na i-detalye ni Sara Duterte kung saan ginagamit ang confidential funds. I-detalye daw. I-detalye. Bakit hindi pwedeng i-detalye? Ganyan sila. Bakit hindi niya pwedeng i-detalye? Ay, naku, kinurakot, blah, blah. Pero nakasubmit na sa C O A yung mga dapat isubmit ng Office of the Vice President. Nasa C O A na. Kasi requirement yan eh. Ang hindi sinasabi sa taong bayan at hindi nire-report ng mainstream media na walang pakialam sa issue na ito, hindi natin alam kung bakit, pero ang alam natin, binili na ng kumpanya ni Tambaloslos, ni Martin Romualdez, ang A B S C B N. At, may, at, at isa niyang kamag-anak ay C E O ng Inquirer, et cetera. Okay. Ang House of Representatives for twenty twenty-three ay may one point six billion. Confidential funds uh, listed as extraordinary expenses. Yun ang kanyang specify, specific type. Extraordinary, extraordinary expenses. one point six billion. one point six billion. According sa isang retired na taga-C O A na kumontak sa akin, mas malala ang extraordinary expenses. Kasi ang extraordinary expenses, certification lang ang kailangan. Less strict ito kaysa sa confidential funds na, mar- na mas strict ang mga requirements.